Isa 0 senyales na ikaw ay sinusubok ng Diyos bago ka dalhin sa isang mas dakilang buhay. Ang pakikisalamuha ng pananampalataya, mga pagsubok, at espirituwal na paglago ay humahabi ng isang malalim na kwento para sa mga naghahanap ng mas malalim na koneksyon sa banal. Ang espirituwal na paglalakbay ay madalas na nangangahulugang pagdaan sa mga panahon ng malalim na pagsubok. Ayon sa karunungan ni San Padre Pio, isang kagalang-galang na paring Italiano at mistiko, ang mga pagsubok na ito ay hindi lamang mga hamon na dapat tiisin kundi mga sagradong pagkakataon para sa pagbabago. Ang mga ito ay ang mga hurno kung saan pinipino ang mga kaluluwa at hinuhubog ang pagkatao. Sa pag-aaral na ito, tatalakayin natin ang komplikadong anyo ng 10 senyales na pinaniniwalaan ni San Padre Pio na nagpapahiwatig ng mga pagsubok ng Diyos. Ang mga senyales na ito, bawat isa ay ipinahayag sa masusing paliwanag, ay nagliliwanag sa landas patungo sa mas dakilang buhay, isang buhay na nakahanay sa layunin ng Diyos. Mula sa mga kalaliman ng espirituwal na pagkadesperado hanggang sa mga taas ng mga pagkakonsolasyong banal, ang mga senyales na ito ay gumagabay sa mga individual sa kanilang malalim na paglalakbay ng pananampalataya at pagkatuklas sa sarili. Sumama sa amin sa espirituwal na odisea na ito habang ibinubunyag namin ang mga patong ng kahulugan sa likod ng mga senyales na ito at natutuklasan ang walang hanggang karunungan na kanilang taglay para sa mga naghahanap ng mas malalim na koneksyon sa banal. Matinding espirituwal na pagkadesperado. Kapag naranasan mo ang matinding espirituwal na pagkadesperado, para itong paglalakad sa pinakamadilim na gabi sa iyong espirituwal na paglalakbay. Pinaniniwalaan ni San Padre Pio na ang mga panahong ito ng matinding kawalan at pagkakahiwalay mula sa Diyos ay kinakailangan para sa paglilinis ng kaluluwa. Sinusubok nila ang lalim ng iyong pananampalataya at ang iyong dedikasyon sa paghahanap ng presensya ng Diyos kahit na ito'y tila malayo. Ang pagsubok na ito ay hinahamon kang mag-mature spiritually sa pamamagitan ng pag-asa sa pundasyon ng iyong pananampalataya kaysa sa panandaliang emosyon ng espirituwal na pagkakonsolasyon. Ito ay isang imbitasyon upang bumuo ng katatagan at hindi matitinag na tiwala sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Mga hamon at balakid. Ang mga hamon at balakid sa buhay ay madalas na mga pagsubok na hinahamon ang iyong pananampalataya at pagkatao. Pinagdiinan ni San Padre Pio na ang mga pagsubok na ito ay hindi walang dahilan kundi may layunin na nilalayon na pinuhin ka tulad ng ginto sa isang horno. Ang mga pagsubok na ito ay maaaring magpakita bilang mga issue sa kalusugan, mga pakikibakang pinansyal, o mga tensyonadong relasyon. Sa pagharap sa mga ito, hinihikayat kang magpakita ng pasensya, kababaang loob, at hindi matitinag na tiwala sa providensya ng Diyos. Ang proseso ay katulad ng pagtemper ng bakal sa apoy, pinatitibay ka nito, ginagawa kang mas espiritual na matatag at mas handa para sa mas dakilang buhay na naghihintay. Tumaas na pananalangin at debosyon.
Sa panahon ng mga pagsubok, maaaring maranasan mo ang mas mataas na pagnanasa para sa pananalangin at mas malalim na debosyon sa iyong mga espiritual na gawain. Nakikita ni San Padre Pio ito bilang tanda na pinapalapit ka ng Diyos. Ito ay isang imbitasyon upang palaguin ang mas malapit na relasyon sa banal, inilaan ang mas maraming oras para sa pagninilay, pananalangin, at pagmumuni-muni. Ang tumaas na debosyon na ito ay nagsisilbing paghahanda sa iyo para sa mas dakilang buhay sa pamamagitan ng pagpapalakas ng iyong koneksyon sa Diyos, ginagawa kang mas tumatanggap sa kanyang patnubay at karunungan. Ito ay isang paraan upang ialign ang iyong kalooban sa kalooban ng Diyos at palalimin ang iyong pagkaunawa sa kanyang plano para sa iyong buhay. Mga panloob na pakikibaka at tukso. Ang mga panloob na pakikibaka at tukso na nararanasan mo sa panahon ng mga pagsubok ay mga salamin ng iyong mga kahinaan, mga lugar ng espiritual na paglago. Pinaniniwalaan ni San Padre Pio na ang mga pagsubok na ito ay mga pagkakataon para sa pagsusuri sa sarili at paglago. Sa pamamagitan ng pagharap sa iyong mga kahinaan at tukso, inaanyayahan kang mag-umpisa sa isang transformasyonal na paglalakbay patungo sa espiritual na pag-unlad at personal na paglago. Ang mga pakikibakang ito ay nagsisilbing paalala ng iyong pagiging tao, at sa tulong ng Diyos, ang pagdaig sa mga ito ay humahantong sa isang mas purong at espiritual na matatag na sarili. Tumaas na pagkamahabagin at pagkakaawa. Ang pagsubok ng Diyos ay madalas na nagpapalalim ng iyong pagkamahabagin at pagkakaawa sa iba. Nakikita ni San Padre Pio ang heightened sensitivity na ito sa pagdurusa ng mga nakapaligid sa iyo bilang tanda ng iyong puso na nakikiayon sa pag-ibig ng Diyos. Habang kinakaharap mo ang mga pagsubok, maaari mong matagpuan ang iyong sarili na mas hilig na magbigay ng tulong at suporta sa mga nangangailangan. Ang prosesong ito ay isang mahalagang paghahanda para sa mas dakilang buhay dahil ipinapadama nito sa iyo ang isang malalim na pagnanasa na maglingkod at magbigay ng sarili, mga katangiang pundasyon para sa pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Mga banal na pagkakonsolasyon. Ang mga banal na pagkakonsolasyon ay mga sandali ng malalim na kagalakan at kapayapaan sa espiritu na maaaring mangyari sa panahon ng mga pagsubok. Nagsisilbi silang mga sulyap ng presensya at pag-ibig ng Diyos sa iyong buhay, pinatitibay ang iyong pananampalataya at tiwala sa Kanya. Tinuturing ni San Padre Pio ang mga pagkakonsolasyon na ito bilang mga tanda ng paghimok at pagpapatibay ng Diyos. Ang mga ito ay tulad ng mga refreshing oasis sa mga disyerto ng espiritual na pagkadesperado, nagpapaalala sa iyo na ang Diyos ay kasama mo sa iyong paglalakbay patungo sa mas dakilang buhay. Ang mga sandali ng biyayang ito ay nagbibigay ng lakas at motibasyon upang magpatuloy sa mga panahon ng pagsubok, pinatitibay ang iyong dedikasyon sa Diyos. Panloob na paglilinis.
Ang pagsubok ng Diyos ay madalas na kinabibilangan ng isang proseso ng panloob na paglilinis o espirituwal na detox. Ang paglilinis na ito ay nangangailangan ng pagharap sa mga nakaraang kasalanan, pagtugon sa mga hindi nalutas na issue, at pagbitaw sa mga pagkakapit sa mga makamundong bagay. Pinaniniwalaan ni San Padre Pio na ang panloob na paglilinis na ito ay kinakailangan upang ihanda ka para sa isang mas malalim na relasyon sa Diyos. Ito ay isang proseso ng pagbabago na maaaring maging emosyonal na mahirap, ngunit sa huli, ay humahantong sa isang pinong at pino na kaluluwa na handa nang yakapin ang isang mas dakilang buhay sa paglilingkod sa Diyos. Ang prosesong ito ng paglilinis ay tumutulong sa iyo na maging mas nakaayon sa presensya ng Diyos at naghahanda sa iyo upang tuparin ang iyong natatanging papel sa kanyang banal na plano. Tumaas na pananampalataya. Isang makabuluhang tanda ng pagsubok ng Diyos ay ang paglalim ng iyong pananampalataya. Habang hinaharap mo ang mga hamon at kawalan ng katiyakan, ang iyong tiwala sa Diyos ay lalong tumitibay. Itinuturing ni San Padre Pio na ang pagpapalakas na ito ng pananampalataya ay isang mahalagang aspeto ng paghahanda para sa isang mas dakilang buhay. Ito ay nagbibigay daan sa iyo na mag-navigate sa mga kawalan ng katiyakan ng buhay ng may kumpiyansa at kasiguruhan na ang plano ng Diyos ay nagbubukas, kahit na hindi mo makita ang buong larawan. Ang matatag na pananampalatayang ito ay isang haligi para sa espirituwal na paglalakbay patungo sa mas dakilang buhay sa paglilingkod sa Diyos, nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan na harapin ang lahat ng hamon ng may hindi matitinag na tiwala sa banal na karunungan at pag-ibig ng Diyos. Kalituhan ng layunin. Sa panahon ng mga pagsubok, maaaring maranasan mo ang lumalaking kalituhan ng layunin at direksyon sa iyong buhay. Ang bagong natagpuang layuning ito ay madalas na malalim na nakaugnay sa iyong espirituwal na paglago. Itinuturo ni San Padre Pio na ang kalituhan na ito ay tanda na ang Diyos ay naghahanda sa iyo para sa isang makabuluhang papel sa kanyang banal na plano. Maaari itong magpakita bilang isang pagtawag sa isang tiyak na bokasyon o misyon, o simpleng bilang isang mas malinaw na pagkaunawa kung paano ka makapaglingkod ng mas mahusay sa Diyos at sa iba. Ang rebelasyong ito ay isang kumpas na gumagabay sa iyo patungo sa mas dakilang buhay na nakaayon sa kalooban ng Diyos, na nagbibigay sa iyo ng direksyon at pokus na kinakailangan upang tuparin ang iyong natatanging layunin. Panloob na kapayapaan at pagsuko. Sa huli, isa sa mga pinakamalinaw na senyales na sinusubok ka ng Diyos para sa isang mas dakilang buhay ay ang malalim na panloob na kapayapaan at pagsuko sa kalooban ng Diyos. Ang kapayapaang ito ay hindi ang kawalan ng mga hamon, kundi isang pakiramdam ng kalmado at tiwala sa gitna ng mga ito.
Pinagdiinan ni San Padre Pio na ang kapayapaang ito ay nagmumula sa ganap na pagsuko sa plano ng Diyos, kahit na ito ay sumasalungat sa iyong sariling mga hangarin at inaasahan. Ipinapahiwatig nito ang kahandaan na yakapin ang landas na pinili ng Diyos para sa iyo, na alam na ito ay magdadala sa isang mas malalim at mas kasiyasyang buhay. Ang panloob na kapayapaan at pagsuko na ito ay nagbabago, naghahanda sa iyo para sa mas dakilang buhay na inihanda ng Diyos, habang tinatalikdan mo ang kontrol at inilalagay ang iyong tiwala ng buo sa kanyang banal na patnubay at pag-ibig. Sa pagtatapos ng malalim na pag-aaral na ito sa mga senyales na pinaniniwalaan ni San Padre Pio na nagpapahiwatig ng mga pagsubok ng Diyos sa landas patungo sa isang mas dakilang buhay, hinihikayat ka naming pagnilayan ang karunungang ibinahagi dito. Yakapin ang mga senyales na ito bilang mga gabay sa iyong espirituwal na paglalakbay, at naway magsilbi silang pinagmumulan ng lakas at inspirasyon sa panahon ng iyong mga pagsubok. Kung nahanap mong makabuluhan at makabuluhan ang talakayang ito, inaanyayahan ka naming mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nilalaman na magpapaisip tulad nito. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito sa iba na maaaring makinabang mula sa karunungang ito. Inaanyayahan ka rin naming higit pang tuklasin ang aming channel, kung saan makakahanap ka ng maraming espiritual na kaalaman at gabay upang suportahan ang iyong patuloy na paghahanap ng mas malalim na koneksyon sa banal. Sama-sama, patuloy tayong lumago sa pananampalataya at pagkaunawa habang tinatahak natin ang mga pagsubok ng buhay at naglalakbay patungo sa mas dakilang buhay na naghihintay sa atin. Salamat.